Alright mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. So ako po ulit si KUYAJES MOTO. So medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog. 6 na araw lagi ang pagitan. So mapapansin nyo is medyo ngongo yung ating boses dahil tayo is nagkatrangkaso ulit. Dala po nung unang ulan ng Mayo dito sa amin sa Quezon. Ayan, medyo tinarangkaso po tayo, no? So ngayon po mga koys, sa ating video, meron lang po tatanong sa akin about po kay TMX 125 na Series 3. So ito po yung new model. So ito po is second hand. Ayan mga koy, second hand po siya. Meron po siyang takbo na 7,132. So ito is repo unit. Ito po is walang issue. Ang issue po nito kaya po siya nabatak, wala na po panghulog yung may-ari. So ngayon po, may nag-comment po sa atin, yung po bang Series 3 at Series 1, Series 2 is kung magkakaparehas na po siya ng makina. At kung yung po bang Series 3 is battery operated na. So ngayon po, dito sa ating vlog, sasagutin ko po yan. So syempre, bago tayo magsimula, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Hit ang notification bell para like kayo updated sa ating mga video kagaya nito. So tara mga koys, let's go! Ito na mga koys, ano nga ba yung pagkakaiba nung TMX 125 na Series 1, Series 2, at nung ito, bago model natin, yung Series 3 na TMX 125. So una pong tanong, sa makina, meron bang pagkakaiba yung Series 1, Series 2, Series 3? So ito po, hindi lang po yung pagkakaiba niya, pati po yung mga ibang specs po na, na nawala. So unang tanong, makina po ng TMX 125 Series 1, Series 2, Series 3, magkakaparehas lang po siya. So wala po siyang pinagkaiba. Pagdating po sa lahat po ng aspect, sa cylinder head, sa block, sa stator, clutch side, transmission, same na same po siya. So next, sa carb, meron po tayong naiba sa ating karburador. So ito po yung tinatanong po din po ng iba. Series 1 at Series 2, Series 1 natin, yung pinakaunang model, yung may kill switch, meron po siya ditong cut-off valve, kung tawagin ito, sa part na yan. So yung portion ng karburador na makikita nyo to, sa mga Series 3 nyo, wala po siya nakalagay. So kay Series 1, meron po siya nakalagay. Ano? Yun po yung cut-off valve natin. So sa Series 2 at Series 3, wala na po siya. Parehas po siya ng karburador. Yung operation po ng choke, parehas lang din. So ganun din po ano.
And then, next po natin naman sa features naman po. So, kay Series 1, meron siyang switch ng headlight. May park light din siya. Park light, tapos headlight. Tapos, meron siya ditong kill switch. Series 2 naman po, ang naiwan lang sa kanya is eto, yung kanyang starter at saka yung switch po ng headlight at saka ng park light. Kay Series 2 yon. Kay Series 1, may kill switch, may switch, tapos meron po siyang passing light. May pass light po yung Series 1 natin. So kay Series 2 naman, naiwan na lang starter, tapos yung switch. And then, nawala po yung pass light natin. Nawala na po dito yung pass light. Tapos, yung kanya pong tambutso is, ganito na yung kulay. So, kulay black na po yung tambutso ng Series 2 at saka ng Series 3. So, ito po is new model. Yan. And then, nabago rin po yung design ng tangke at saka nung decals ng cover. Sa right side at saka sa left side. Battery side tsaka po yung air cleaner side. And then, yung shock natin, nabago rin po siya. So, kung dati po is stainless na may cover, so ngayon po is on na po siya na spring. Tapos, kulay black na po, ano. Tapos, kay Series 2 naman, ganun pa rin yung ano niya, shock niya, yung stainless. Parehas yun, magkabila. And then, parehas pa rin sila ng tambutso. Series 2 at saka Series 3. Parehas na parehas po, ano. Decals po ng tangke ng Series 2. Same po ng Series 1, pati po yun sa ano, sa cover. Si Series 3 lang po talaga yung naiba. And then, pati yun, ano niya, tapalodo, sa una. So, same siya na nickel. Pati po yung Series 1, nickel din po yun, tsaka Series 2. Ito naman siya is coated. Meron siyang coat na kulay gray. Parang silver, ewan kung anong kulay ito ha. I-correct nyo na lang pag mali. So, meron na siyang coated. Coat. Tapos, yung lagayan nyo ng ano, ng placer, meron na rin siyang pintura. Unlike po kay Series 2, stainless pa din. Pero, ganito na po yung placer ng Series 2. Ito, ganyan na rin po yan. Kay Series 3, ganyan na rin po. Bakal na rin po yung naghahawak. So, yung kay Series 1, plastic, tapos square. Ito naman, parang ano siya, iginaya siya kay TMX 155. Pati po sa likodan. Ano? Yan.
And then, kay Series 3 naman, so yung kung Series 1 natin, pinakaunang model, may kill switch, may switch ng ilaw, may passing. Ito naman po kay TMX Series 3, wala na po siyang switch ng ilaw, automatic, headlight on po yan. Ayan, meron na po siyang ilaw. So, pundi lang po yung ano nito, yung low. Ito kasi repo unit, ano. Ito po yung batak. So, kahit ano siya, pagkasusi pa lang, automatic, ayan, meron na po siyang ilaw. So, yun po yung nawala sa kanya. Nawala yung ating switch. Nawala rin po yung kill switch. And then, nawala rin po yung ating pass light. Dito. Yan. So, nag-ano na po siya ngayon. Automatic headlight on. At saka yung park light. Ito. Yan. Automatic buhay na po si park light. Pati po sa hulihan. Yan. Kay Series 1 at saka kay Series 2, meron siyang patayan. So, pagkasusi nyo, hindi po agad nakailaw yung ating headlight tsaka yung park light. Ano? And then, sa mga pedal, size ng gulong, same pa rin po siya sa lahat. Series 1, Series 2, Series 3. Same siya ng size. And then, ganoon din yung ano niya, una't huli. Ang naiba lang po kay Series 3, mas maliit na po yung sprocket na pagkalabas nyo ng motor na bago, 36 po yung nakakabit sa kanya. Tapos, by 15 pa rin yun sa unahan. And then, meron po siyang kasamang 44. 44 teeth at saka kadena. Yun po yung kung tawagin is tricycle kit. Ano? So, yun lang po yung mga pagkakaiba sa specs ng Series 1, Series 2, tsaka Series 3. And then, yung tanong naman po yung last, ang Series 3 po ba is battery operated na? So, hindi po. AC, ano pa rin siya, AC operated. So, primary drive pa rin po yung ating engine ng TMX 125. So, naiba lang po sa kanya, yung regulator po natin. Although full wave pa rin siya, GY6 na full wave, pero 4 pins na lang po siya. Nawala po yung kulay black wire sa ating regulator, which is almost the same lang po ng function. Pag sinalpok niyo po yun sa Series 1, Series 2, pwede niyo pong gamitin yon. Naka full wave pa rin po siya at hindi po siya mag-overcharge. Ano ba? So, hindi po siya battery operated. Ito po yung Series 3. Parehas pa rin po siya ng Series 1 tsaka ng Series 2. AC operated pa rin po siya. Primary drive. Kaya lang po siguro naiisip nung iba na naka-battery off na si TMX Series 3. Eh kasi, pagkasusi natin, ayun, nabubuhay na agad yung ilaw. Yan.
So lahat naman po ng kanyang mga accessories, kahit po kay Series 1, Series 2, at saka Series 3, sa battery po lahat kumukuha yan. So kay battery po lahat, dumedepende. Kung malakas yung battery nyo, lahat po ng function ng motor, flasher, busina, starter, ilaw, mapapagana nyo na po agad. Kahit patay pa yung makina. Unlike po kay TMX 155, yung po ating ilaw is AC drive. Depende po siya sa revolution ng ating makina. So pag nag-high RPM tayo sa TMX 155, at saka pala lumalakas yung ilaw. Kasi yun po is AC drive naman po. So kung wala naman po tayong battery, tanong kung gagana pa rin po ba yung mga ilaw? Siyempre gagana pa rin kasi meron pa tayong regulator. Yun po yung, siya naman po yung magme-maintain or magbibigay ng mga voltahe, ng current, papunta sa ating mga accessories. And at the same time, siya rin yung kumokontrol dun sa voltahe na ma-maintain niya lang yung 12 volts. Para hindi siya magputukan yung mga flasher, yung headlight. So yun po yung trabaho ng regulator. Yung pong AC, gagawin niyan DC. So kaya pag nasira ating regulator, nangyayari, battery natin lumolobo. Pag tinanggal niyo yung battery, nagpuputukan po lahat ng mga ilaw once na nagbuhay tayo ng makina. So yun lang mga kuys. Sana naipaliwanag ko ng ayos at naintindihan ninyo yung pagkakaiba ng Series 1, Series 2 at Series 3. Sa panlabas, tambutso lang naman yung halos na bago sa kanya. Yung pinaka-main, yung stainless. Kasi si Series 1 is stainless pa. Ito naman is coated na siya ng pintura na kulay itim. Tapos tangke, yan, design ng upuan, at saka yung cover. Pati po itong kanyang taplodo sa una. Yan lang mga kuys, ride safe always. And huwag po niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel para at saka mag-ano kayo, notification bell. Na once na nag-upload ako ng video kagaya nito, ayan, ma-update kayo, ano. Alright, thank you and ride safe always.